Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome guys to my vlog. Ito po yung tinatawag nating Muslimville Community na matatagpuan sa Purok 3, Barangay Casispalan, Tagkawayan, Quezon. Dito po sa kinatatayuan ko ay ang tinatawag nating extension ng phase 1. Yun po yung phase 1. Yung one row, second row, and third row. Bali dito po yung extension ng phase 1. Yung extension ng phase 1 is hanggang doon po. Doon. Yung nakikitang bakod doon, yun po yung boundary. Hanggang doon na po siya pataas. Pataas po hanggang sa unahan ng masjid. Pag ganon. And then, pag ganon naman po, slanting, yun naman po yung phase 2. Na kung saan, sa phase 2 po, ay meron din pong entrance at exit na gagawin at bubuksan na kalsada, inshallah. Nung assembly po natin ay ni-request na rin po ng ating public project administrator na kung pwedeng manghiram tayo ng backhoe para po doon sa bubutasing kalsada at para din po doon sa gagawing culvert doon po sa daanan, yung gagawing imbornal, lalagyan po ng ano doon, culvert doon sa daanan. And then dito naman po, yan, pag ganun, ito po, may kalsada po dyan. Yung kalsada po na yun, wait, yun, yung kalsada na yun ay, yan, yun, puti. Yung puti na yun, kalsada po yan papunta dyan. Ito po yung isang entrance at exit din po ng barangay roads papunta ng sentro ng Casispalan. And then, doon naman po sa kabila, sa extension, ay sa phase 2, meron ding bubuksang ano doon, meron ding bubuksang kalsada doon palabas. Bali, paikot na rin siya. Doon na rin ang labas sa labas. Bali, hindi na dadaan doon sa barangay hall.
Bali, doon naman po yung ating fish pond. Doon ang ating cemetery. Yan po ang ating Grand Mosque. Inshallah. Ito po ang extension. Sa lahat po ng mga naka-avail ngayon na tinatawag nating pandemic promo, dito po kayo malalagay sa extension ng phase 1. Sa ngayon po ay maglilibot po ako papuntang farm lot ng mga kapatiran. Ayan po ang kanilang farm lot. Bali, besides Muslimville din po, near Muslimville sa ating community. Alhamdulillah. At yan po ang scenery dito sa Muslimville. Napakatahimik po dito. Payapa. Nagkakasundo po ang mga tao dito. Subhanallah. Ang ganda po ng ano dito. Patag po ang ano ng base, ng extension ng phase 1. Dito po ay magkakaroon din ng kalsa-kalsada. Doon, yung bakod po na yon, sa pagitan po nun ay kalsada, and then bahay, kabila ang bahay, then kalsada naman po dito, then bahay, kabilaan, kalsada, bahay, kalsada. Ganun po ang parang private subdivision din po. Hanggang dito na lamang po. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bali kung dito po kayo malalagay ay malapit din po siya sa ano, sa tawag dito, sa masjid. Huwag po kayong mag-alala kasi walking distance lang po. Ayun po, oh, masjid. Walking distance. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.